Hi guys, tingnan nyo yan. Win slot 77 guys. Napakapiki nito guys. Ang bilis kong nanalo dito. Naglaro ako sa Fortune 3 nila. Diyan sa win slots nga. Yun sa first page. Yung link na yun. Oh. Ang bilis guys. Happy happy pa naman ako nito kasi yung 300 ko na diniposit guys. Ganito na siya oh. Yung 300 pesos na binibet ko. Kaya ako lang naman naglalaro lang ako dito kasi kumapit na sa patalim guys. Wala na akong pera. Kaya naisipan kong maglaro. Nakita ko yun sa Facebook eh. Yung Facebook na mga ads na dito daw maglalaro. Ganon, ganyan. Kaya nga, hindi naman ako naglalaro guys. Ngayon lang talaga kasi kailangan ko ng pera guys. Masaya pa naman ako guys. Oh, tingnan nyo, ang saya-saya ko dito. Yung feeling na laging nananalo. Akala ko totoo yan. Akala ko totoong ang site na to. Ako lang palang pinipirahan dito guys. Oh, daming panalo nga. Pero hindi mo naman makukuha. Kasi sabihin need ng upgrade. Eh, nag-upgrade nga ako guys kasi sabi nila VIP 1 pa daw ako. Kailangan ko daw mag-upgrade ng VIP 2 para makuha ko yung napanalunan ko. Mawi-withdraw ko daw lahat ng balance ko kapag nag-upgrade ako ng VIP 2 na nagko-cost ng 700. Ito namang nag-iisip na gustong makuha ang malaking pera guys. Nag-deposit ako guys, 700. Kasi sabik na sabik na makuha yung napanalunan ko. Tapos pagkatapos guys, tapos na akong nag-deposit ng 700, kaloka sila. Ni-restrict na yung games ni-restrict yung games nila guys. Sabi, hindi daw pwedeng maglaro kasi need ko daw i-withdraw yung napanalunan ko. O sige, tapos naman akong nag-deposit ng 700, ini-withdraw ko na guys. Akala ko ma-withdraw, hindi pala. Kasi failed yung transaction ko. Failed daw. Kasi mali daw yung GCash number ko guys. E paanong mali? Pinipicture ko nga kung yung paano ko nagbigay sa kanila ng GCash number, yung nag-add ng withdrawal, kumbaga.
Kompleto yun, eksakto. Tapos pag nung tiningnan ko guys, dahil sabi nila mali daw. Talaga namang mali. Yung 4 ginawang 5. O see, yung ano nila, technique nila or yung tactic nila guys. So, kailangan daw mag-upgrade ako bilang VIP 3. VIP 3 na nagkahalaga naman ng 2,000 guys. 2,000 ha. Kailangan kong mag-upgrade dahil para daw makamodify ako dun sa withdrawal GCash number na mali. Ma-modify ko yun kapag nag-upgrade ako guys ng 2,000 for VIP 3. Oh, ba't ko naman gagawin yun, mag-upgrade? May pera naman siyang napanalunan, bakit ayaw nilang kunan, no? Nila bigay. Scam talaga to. Iwan ko sa mga tao. Bakit ba sila namumuhay nang hindi naman matino? Nagsascam lang ng mga tao. Hay, nascam pa ako. Kailangan ko pa naman ng pera. Ako na naman ang nawalan. First time ko pa naman itong naglaro. Ay, ayaw na nga maglaro. Kaya kayo guys, huwag kayong magsugal. Hindi yan gusto ni Lord din. Oh, tingnan mo, maraming baboy pa naman. Laki pa naman panalo ko dito. Ano guys? Mag-a-upgrade pa ba ng 2,000? Kailangan mo nga ng pera. May napanalunan ka nga. Hindi naman maibigay. Scam pala. Oh, nanalo ako ng 18,540. Ay, laro pa more, laro pa more. Ewan ko ba guys, bakit madaling maloko ang mababait na tao. Uto-uto naman ako dito. Nag-deposit na naman ako para